Dear Doctor Love, ako po si Cielo, thirty-six years old, may asawa at isang anak. May problema po ako sa live-in partner ko at sa pamilya niya. Paano ba naman po, yung partner ko po kasi kapag wala po siya sa bahay, kung ano-ano po ang naririnig ko sa bahay na sinasabi ng pamilya niya sa akin. Kaya pag-uwi po ng partner ko, kinukwento ko po sa kanya yung mga yun. Pero baliwala lang po sa kanya at sinasabi niyang nagdadrama lang daw po ako. May anak po kaming babae, pero sa kanila parang hindi ko raw po ito anak. At kung maghihiwalay daw, iiwan ko raw ang anak ko sa kanila. Nagpadala po ako ng liham sa inyo kasi hindi ko na po alam ang gagawin ko, Doctor Love. Sana matulungan niyo po ako sa problema ko. Yung mga sinasabi po nila na habang nasa work ang asawa ko, kasi ultimo lahat ng kinukwenta po nila. Pagkain, paggamit ng tubig at kuryente, maski nga po initan ng tubig, pangkape. Tapos kapag nandyan yung asawa ko, para pong maamong butiki sila. Gumagalang, Cielo. Meron bang matapang na butiki? <laughs> Maraming salamat, Cielo, sa iyong uh, liham kasaysayan. Ikaw ay thirty-six anyos na at hindi ko lang, naguguluhan ako sa iyong liham kasaysayan. Ang sabi mo, ikay thirty-six years old, may asawa, isang anak. May problema po ako sa live-in partner ko at sa pamilya niya. Alin ba ang totoo? May asawa ka ba o ka-live-in ka lang? Ikaw ba'y dating may asawa na iniwan mo, naghiwalay kayo at nakipag-live-in ka? No? So, eh, dapat po natin, Cielo, uh, matutuhan ang paggamit sa ating lipunan. Paano ginagamit ang salitang may asawa at paano ginagamit ang salitang may karelasyon o ka-live-in. Kung tayo'y may ka-live-in, wala po kayong asawa. Ang tinatawag pong asawa ay yun lamang kasal, either sa civil or kasal sa simbahan. Yan yung asawa. Legitimate na asawa. Kung ka-live-in, hindi po kayo mag-asawa. Nagbabahay-bahayan lamang po kayo, nagkukunwa-kunwarian lamang kayong mag-asawa. At ginagawa niyo yung ginagawa ng mag-asawa. So, let this be a lesson to all na mga nakikinig sa atin. For a long period of time, ilang beses na ho naming itinutuwid ang lahat. Pag hindi po kayo kasal, hindi niyo asawa.
Okay? Pag hindi niyo, hindi kayo kasal, hindi niyo asawa. Kung ka-live-in lang, ka-live-in, karelasyon lang. Alright, so, granting na ikaw ay nakikipag-live-in lamang dito sa iyong kapartner, hindi mo siya asawa, pero may anak kayo. Siyempre, pag nag-live-in, posibleng magkaanak dahil nagkukunwa-kunwari ang kayo mag-asawa eh. Eh, ang mag-asawa, ang mag-asawa ay nagtatalik. At kapag ginaya niyo ang pagtatalik ng mag-asawa, eh, magbubuntis ang babae, di ba? Pag nagbuntis ang babae, magkakaanak kayo. At ang anak ninyo ay illegitimate. Actually, may kasabihan nga, hindi bata ang illegitimate, ang illegitimate ang parents. Di ba? Okay, be that as it may. Ang sabi mo, yung partner mo eh nagtatrabaho. At kapag wala sa bahay, kung ano-ano ang naririnig mo sa bahay ninyo na sinasabi ng kanyang pamilya sa'yo. Kesyo, sinasabi na hindi mo raw anak yung anak mo. Di ba? At kung maghiwalay daw kayo, iiwan mo raw ang anak mo sa kanila. Hello? Ano yan? Ano ba sila mga judges sa hukuman natin? May nalalaman ba sila sa batas? Eh kung ako hindi ko masabing may alam ako sa batas, eh hindi naman ako abogado, ako isang abogago. No? Saan ka nakakita ng ganon? Pinaghihinalaan nila na hindi mo anak yung anak mo. Eh ikaw ang nagluwal dyan, eh di ikaw nakakaalam. Di ba? At bakit naman iiwan sa kanila yung anak mo? Alam ba nila na wala silang karapatan na kunin yung anak mong yan? Di ba? Kung bata pa yan, below seven years old, kahit na yung tatay ng, ng anak mo, eh hindi po pwedeng agawin sa'yo ang batang yan. Ang custody ng bata ay sa'yo. Now, ang tanong ko lamang, ang sabi mo kasi, eh, ang sabi ng asawa mo sa'yo, eh ng asawa, eh, ng kinakasama mo sa'yo pag nagsusumbong ka at nadidinig mo yung mga sinasabi ng kasama mo sa bahay dyan, ang sabi sa'yo ng kinakasama mo, nagdadrama ka lang. Ano ba yan? Wala bang concern <laughs> sa'yo yung ka-live-in mo? Baka gusto mong pag-isipan ang buhay mo. Ikaw naman ay trenta y sais anyos na, kulubot na lahat ng balahibo sa katawan mo magmula sa kili-kili. trenta y sais anyos ka na, alam mo na kung paano magkaanak, alam mo na mag, paano maghubad ng pante. Di ba? Matured ka na.
Ano ang klase yung iyong kinakasamang yan? Ipaglalaban ka ba niyan? Eh mukhang ang tingin sa iyo eh nagdadrama ka lang eh. Aba, eh, napakalaking insulto ito para sa iyo na madidinig mo buhat dun sa iyong ka-live-in, sa iyong kapartner. Pag-isipan mo. Pag-isipan mo ang buhay mo. Hanggang kailan kayo magbabahay-bahayan? Hanggang kailan ka magkukunwari na may asawa? Sa edad mong yan, dapat naisip, napag-isipan mo na yan. Hanggang kailan ka mananatiling dalagang ina? Hanggang kailan papangarapin mo na bigyan ka ng dignidad ng iyong ka-live-in na matawag na misis? Di ba? Sa isang babae, sa isang babae, matawag kang misis, wow, ang sarap ng feeling. Lalo na kung pakakasalan ka. Pangarap ng isang babae maglakad dun sa aisle, di ba? Kahit na ang damit mo ay bestidang puti lang. Basta maglakad ka dun sa aisle, yun ang pangarap ng babae. May pangarap bang pakasalan ka nitong lalaking kinakasama mo? O gagawin ka lang atsay? Di ba? E tinamaan ng magaling naman yung kasama mo sa bahay at mga kamag-anak niya. Lahat na lamang isinisingil sa iyo, kinukwenta nila pagkain, paggamit ng tubig, ng kuryente, pati yung pag-iinit ng tubig sa kape. Aba, eh paano kung wala kang hanap buhay? Paanong gagawin mo kung palagi ka na lamang aasa dito sa iyong ka-live-in? Mag-isip-isip ka. Ang tanong ko sa iyo, nakahanda na ba ang iyong ka-live-in? Kaya naman niyang gumawa ng anak. Kayang makipagtalik sa'yo. Bakit hindi niya makayang umupa ng bahay para protektahan kayo ng kanyang anak at bigyan kayo ng dignidad? Hanggang kailan siya magtatago sa palda ng kanyang ina? Sana'y natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, Doctor Love.